Ang ganitong uri ng pangisdaan ay tinatawag dito sa amin na bungsod. Para madaling maintindihan, ito po ay trap ng isda. Halika po idol at tuloy ka sa ating istorya.
Napay isa'y nabili no.
Hindi po araw-araw ganito ang huli namin. May mga buwan po na hindi po marami. At ngayong buwan po ay maraming isda. At ito po ay tinuturing naming blessings kasi hindi po araw-araw ganito karami ang aming huli.
Kainin mo diya, Bray? Bray, kainin mo?
At pag ganitong buwan ay tinuturing din na blessings to sa aming mga kapitbahay. Kasi dito sa aming probinsya ay inaabangan talaga basta ganitong season. Maliban kasi namura na ang isda ay binibigyan namin ang lahat ng humihingi. Dahil dito sa amin ay hindi lahat ng tao ay may bungsod.
Dahil
Pero ang lahat ng tao dito ay mapagbigay.
Labi tong dayon. Tama sa long long maigo ka long.
Tayo dira, tayo dira.
Konting kaalaman lang po, ang danggit po ay napakasakit talaga ang tinik nito. Masakit pa sa hiniwalayan na walang dahilan.
Paano masabi?
Ang isda pong danggit, pag nandyan sa tubig, para talagang maliit, pero pag angat mo ay makikita mo kung paano ba siya kalaki. Sinadya ko talaga na para bang natural lang ang pag-edit natin sa video para kayo na mismo ang humusga kung totoo ba to o kwento-kwento.
Dayon bitaw pangkuan meeting.
Marami talagang isda dito sa amin, isa na rito ang danggit. At ngayong buwan kasi ay month po ng mga danggit, kaya ito po ang marami dito sa amin. Tara na, idol, at ating tunghayan kung paano ba mag-harvest ng danggit. At dahil malapit na pong mapuno aming dalawang box ng mga isda sa mga oras po na ito ay atin ang ipamimigay. Ito na talaga ang nakasanayan namin dito sa amin. Maliban kasi sa maraming isda, mura, ay ito din ay tinuturing namin na kultura.
Kuan? Ano ko?
Maraming lugar dito sa amin, iba't ibang lugar, iba't iba rin ang kultura, ngunit ang aming nakasanayan at ganitong mga bagay na hindi natin kayang ipagpalit kahit ano paman.
Ngunit ito.
Ang mga rason kasi ay hindi lang dahil binigyan tayo ng isda o nakabigay tayo. Importante kasi sa amin ay ang pagkakaisa, kultura at ang pagmamahal sa kapwa.
Ang gamay, gamay ra jud yatag. <laughs> Ang diri ah, gamay, perting daghan na naman. <laughs> Itunong nimo diri pagkuan.
Oh, ya matay.
Naro na bulan para dakat kurintahan. Yung kagamay puno na. Payag nila daghanay kayo. Dagan pa, mupay pa gani.
Dili dai ni hasol diri pang sugpan dayo.
Ha? Oh.
Ayaw ako na
Amang ka, boss? Ka. Pas. Niya man lagi ka ba?
Sa may maayo, diri na ka. Pabili na ka dun di.
At hindi lang mayaman sa Dangit, ang Surigao del Sur mayaman din sa seaweeds.
Sa boss gusto.
At kung ulam lang ang pag-uusapan, di talaga patatalo ang ating probinsya. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, kanin na lang ang problema. Ito talaga ang di mapapantayan at di mababayaran ng pera. Yung tipong kahit malunggay ay libre pa. At huwag ka na ring mahiya kung saan ka nanghingi ng isda, doon ka na rin manghingi ng malunggay. Sila ay pauwi na at wala talagang pumupunta dito na hindi nabibigyan. Lalo na kapag madami ang isda. Tiyak din na marami ang iyong madadala. Ganito talaga ang buhay probinsya. Shout out sa lahat ng ating mga followers, lalo na sa mga solid. Ingat kayo dyan, idol. God bless po sa inyo.
At pangarap ngayon ay naglaho na.
Wow!
Saan hanap?
Diretso lang.